Good morning, good morning mga idol. Welcome to my vlog. Araw ng Wednesday, uh, March six mga tol. Medyo ano ngayon, medyo mainit ang panahon. Kaya kunting kalmado lang sa biyahe. Dala ng maraming pasensya. Tapos magdala na rin ng tubig mga tol. Kailangan yun kasi lalo na sa ating mga courier services, may mga tao doon, uh, Lalamove rider, Grab rider, uh, Move It, Angkas. Mainit tapos traffic, nagsabay-sabay. Tulad ngayon, na traffic na ako. Na traffic na ako dito sa may ano, bandang ano na ba to, Katipunan. Yung bang traffic tapos sabay pa yung init ng panahon. Uh, kaya safe ride lang, saka chill ride. Oh yes.